Chika Minute! Napasabak sa matinding love scene sina Kris Bernal at Aljur Abrenica sa kanilang bagong sinenovela. Hindi naman kaya sila na-carry away sa eksena. Makichika kay Nelson Canlas.
Nakakagulat ang naging love scene ni na Aljur Abrenica at Kris Bernal sa drama ramang Dapat Ka Bang Mahalin? Dahil dalawang kabataang naging biktima ng kanilang kapusukan ng role ng dalawa, kailangan daw na maging makatotohanan ng kanilang pagganap.
Makikita nila na talagang tinanggap na namin yung mature role namin.
Sabi ko sa kanya, pag andun na sa set na yun, yung character na ako.
Dahil first time nilang sumabak sa ganito katinding eksena, nag-usap daw sila ng masinsinan kung ano ang dapat nilang gawin.
Natakot talaga ako. Kasi, yun nga, first namin yun. Basta sabi ko lang kay Aljur, alala, alalaya, correct. <laughs> Kung pwede magbalot, talagang binonggang balot ko talaga.
Um, noong una, iniiyakan niya pa yan eh. Sabi niya, paano ko magagawa yun? Paano natin mapapaganda? Sabi niya. Sabi ko, ah, gawin mo na lang para sa mga manonood.
Dapat sana kukunan ng love scene naman ni Ara Mina at Aljur pero hindi ito natuloy. Umurong kaya si Aljur? May kinalaman kaya ang pagseselos ni Kris kaya hindi natuloy kunan ng eksena?
Hindi lang maiwasan siguro nagseselosan kami. Mm-hmm. Tapos like, oh yeah. Ikaw ah, kinikilig ka, masyado ah.
Wala akong inuurungan. Joke lang, joke lang, joke lang. Hindi. Napack up kasi ewan ko kung anong uh, nangyari, kung bakit, di ko alam kung anong dahilan.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happening.